Ang Kasha, ang alamat na yokai mula sa alamat ng Hapon, ay isang nilalang na kahawig ng pusa na may nagliliyab na pulang mata. Ang katawan nito ay nababalutan ng apoy at madilim na balahibo. Ang Kasha ay may hindi kapane-paniwalang lakas at liksi. Ang Kasha ay kilala sa nakakabahalang gawin nito na magnakaw ng mga bangkay. Gumagala ito sa gabi, sumisilip sa mga prosesyon ng libing at sementeryo upang agawin ang mga katawan ng masasamang gumagawa ng kasalanan. Para sa mga nakagawa ng malubhang krimen sa kanilang buhay. Now nitong banger in halating balayo. Lumilipad sa gabi, kasamang nag-aapoy at kakaibang aura nito. Doro dinala ang Kasha, Doktor Norkyao der kawan sa kaharian ng mga pai, o diretso sa impyerno, kung saan haharap sa walang hanggang parusa ang mga masasama. During kaulig furawan reputasyon, at intrinsic ang Kasha bilang siren din katarungan sa alamat da Hapon. Inufani ray in string burn brand pagka-preserve sa Minzugo at Masma, and sinisiguro na haharap sila sa kahihinatnan ng kanilang mga swa, kahit sa kamatayan. Ang pinagmulan ng Kasha ay nagmula pa noong sinaunang Hapon, kung saan ang yokai ay magsisilbing babala. Binibigyang diin ang kahalagahan ng pamumuhay na may kabutihan. Ang misteryosong kalikasan nito at kaugnayan sa kamatayan ay nagpasikat sa Kasha.